Hi guys! Good afternoon. This time nandito tayo sa likod ng um, Makati Park, yung dating Makati Park nandito guys sa likod yan. So, yan yung four daw to, yung sa kabila na yan. Kasi doon sa kabila na yon, doon yung buhayang bato guys, yun oh. Sa pagtawid nitong tulay na yan. So yun, nakapamingwit na tayo guys. Nakadalawa na ako. Pero maliliit lang. So try ulit natin guys.
Alright, alright, alright.
Huli. Good size. Pero alam ko na kung saan area tayo pwede maglagay. Yan guys oh. Hmm. Good size pero kwanto eh. Arroyo. Arroyo ba to? Arroyo nga ito guys. Ah. Oh, tinapay ang kinakain niyan. Tinapay. So yun guys oh. Maliliit guys ang nahuhuli ko rito. Yung isa, yung mama, dumaan dito sa akin. Yung huli niya guys, mga kwan, mga ano to, mga maliliit na bangus, baby bangus. Sabi ko, paano yun? Sinalvage niya lang. Sayang. Sana hindi na lang kinuha. Maliliit naman. Parang tamban lang kalaki guys. Ganon. Ang liit-liit. Yun guys, sorry. Good size. Nahuli tayo. Yun guys, huli. Oh. Alright. Oh, good size to. Pwede na to.
Bigay. Guys, oh. Pala na kami. Guys, may huli tayo. Pero balik natin to, maliit lang siya eh. Guys, pero return, maliit lang siya. Maliit siya dito. Halos lahat maliit. Guys, ang liit. Maliit pa rin. Bibitawan natin guys. Maliliit naman dito. Talagang malaki. Arroyo. Hmm, nahuli tayo. Ayan. Kuha na natin kahit arroyo. Para may mauwi lang tayo. Gayo. May diferensya siya. Magandang kulay niya. Pero may diferensya siya. Oh. Tingnan mo, wala siyang sirik dito. Ganito ba? Sirik kung tawagin sa amin. Uh, pakakawal natin to guys. Una, maliit siya. Pangalawa, huwag mo kainin. Balik mo yan. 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 So maya maya guys, mag-out na tayo. Inaantok na ako rito. Medyo matumal guys. Ayun guys. Ay, thanks God. Good size. Yan guys oh. Oh.
Good size. Hmm. Oh, dami ah.
Hindi ka tilapia kuya, malalaki.
Oo nga, mayroon marami pa ako sa bahay eh. May party yata dyan sa kwa. Uh, Buhayang Bato. Hindi ko alam kung ano ba yun. Sana hindi masyadong kwan sa kwa natin. Sa YouTube. Hmm. Wala. Nadawi. Guys, oh. Hindi ko naman masyadong kwan. Pulahan. Sarap. Ang ganda ng pagkabingwit ko. May isda pala. Hindi ko naman alam na may isda. Kasi hinila ko na lang. Sililipat ko sana. Ayan na. Kasi aray, patinik pa ako guys eh. Magandang size niya. Mapula pa. Hmm. Parang ngayon yata dadawi ng kwan ah. Maganda ah. Kanina inaantok na ako. Muntik na ako nahulog dito sa inuupuan ko. Walang dumadawi. Maliit na naman guys ang dawi natin. Yan. For return. Napangahan siya. Yan.
Yun guys. Dawi. Maliit pa rin pero maganda ang kulay, kulay niya. Oh. Mapula. Ang ganda ng quality. Ang ganda ng kulay niya. Pati forma niya, ang ganda. Hmm? Hmm? Hmm. Suli natin. Ubos na yung kwan niya. Isa pa yan, yan, yan. Oh, yan, yan. Ano ba to? Good or bad? So, hindi, hindi pasado to guys. Ah, mapula na mag-green siya. Okay naman siya. Maganda rin ito paglaki niya. Para kawalan natin. Kawalan natin guys. Kawawa naman, maliit pa siya. Alanganin kasi siya. Mm-hmm. Yun guys. Maliit pa to. Maliit guys. Kunting laki pa. Kunting laki pa siya. Oh, laki na na. Oh, yan. Yan. Nakuha ka rin. Oh, hindi, hindi nga kita piniktusan eh. Kaya ililipat ko lang, nakuha din siya. Hmm, so. Ayan guys. Oh. Wala. Yan yung buntot niya. Hmm? Yung buntot niya, oh. Parang nakagat. Oh, makakawalan kita, magpalaki ka pa. Hmm. So yun guys, ito lang yung huli natin. Siguro mga dalawang kilo ito guys. Sa estimate ko. So yun lang. Hanggang dito na lang siguro ating vlog. Don't forget to subscribe, like, and comment. Thank you, bye-bye. Katabi lang tayo guys ng Kalayaan Bridge. Yung maingay na yan, nandun yan sa, sa Buhayang Bato guys. So dito tayo sa kwan na to. Sa four daw to eh. So see you, bye-bye. Ano?
Nako, hindi kita mabibigay ito. Pusa. Saan pa ako walang dalang cat food, dog food. Doon ako nakimarami nakikitang mga hayop. Bibigyan ko ba siya ng kon dito? Isda, siguro. Kakainin niya kaya to? Ito. Hmm. So guys, bigyan natin. Ay, ay. Pinasalo niya kasi nahulog tuloy. Oh. Yun guys, oh. Kainin mo na, eat mo na yan. Sa'yo na yan. Oh, bye-bye na. So may nangangawil pa dyan guys. Vlog natin yung pag uh, tawid natin yan guys, oh. Dinadaan na. So yan. Tutulay po tayo sa ganito. Ganito kahirap ang mga mamingwit dito sa likod ng uh, ano to? Makati Park na ngayon Taguig Park na. Hindi ko alam kung anong pangalan nito sa Taguig. Pero Taguig na to may-ari eh. Ang alam ko. Hindi na Makati. Nanalo kasi sila sa kwan, sa korte. Dito sila o sa kanal. Oh, lumipat lang pala kayo? Akala ko. <laughs> Oo, nandoon.
Kasama namin.
Mas marami dyan.
Oo, kada lapag.
Pero maliliit eh.
Pipili lang.
Hmm. Yun guys, oh. Marami na yata kayo eh.
Ay, puno na yan sa balde.
Oo. Sa akin mga dalawang kilo lang eh.
Sa amin, tay.
Ha?
Sa bahay.
Hmm.
Bibilat.
Bibilad, tapos binta.
Na. Ah, pwede naman yun.
Kailangan ko muna.
Yung doon, malalaki doon sa babaw.
Yun. Kala ko pauwi na kayo <laughs> kanina. Sige, mauna na ako.
Sige po, sige po.
Medyo malayo ako eh. Quezon City ako eh.
Quezon City pa?
Oo.
Cainta kami.
Ha?
Cainta.
Ah, Cainta Rizal? Oo.
Oh, malaki yata yan. Ah, wala.
Tigil lang kita eh.
Hmm. Sige.
Ah, sige po.
Hmm. Yan, taga Cainta Rizal pa pala sila guys. Dito sila nangawil. May mga channel sila guys. So support lang siguro natin sila. Eh, isa lang yata mayroon doon, yung isa lang. Yung naka-short. Ano, andyan pa yung motor ko. Guys. Ako kanina, sabi ko naglakaw kaya yun. So yan guys, ito. So yan. Ang situation dito. So, ah, yan guys, ang dinadaanan natin. Yan yung kabilang kabilang ilog. Hindi ko alam kung anong pangalan ng kwan. Sabi, sabi ng mga bata kanina eh. four daw, four. Hindi ko alam kung Project four o ano. Basta four daw. Dito kaya, baka mayroon din dito. Yan o. Medyo tago eh. Ha? Maliliit? Doon no, panay-panay ang kwan. Doon sa may parang imbornal.
May kagat na pala yun.
<laughs> Ba?
Tangina, kita mo?
Oo. Kita ko nga eh.
Kala ko sumabit. Puta.
Ah, nagkuhan ang kwan mo, lore?
Oo. Di ba parang sumabit sa dito?
Oo. Akala ko sumabit din, pero may nagkuhan doon, no.
Kita mo, lumutang dalag.
Oo.
Gag.
<laughs> Dalag ang target mo. Ah. Pero nakakuha ka na.
Dalawa.
Hindi, hindi ko pa nasubukan magganyan. May ganyan ako eh na kwan, pain.
Ano, pabigit-pabigit ng ganda.
No, hindi yung kwan, yung lure na yon.
Pwede pala yan.
Maganda pala yun, ayos na yan.
<laughs> Ah, ito dalag mo.
Huli na pa.
Wow. Pangulam na. Sige. Doon sa tilapia ang kuha nila. Pero maliliit. Kinukuha rin nila kahit maliit. So yun guys. Hindi ko pala napakita sa inyo yung huli niyang dalag, no? Nakita kaya sa video. Kung naihilo ako. Tapos ganito pa yung dinadaanan natin. My goodness. Yan guys. Yan yung kahirap ang mamingwit. Makapag-vlog lang. <laughs> Kaso lang, nantok naman ako kasi parang andalang. So ito guys, oh. Ito yung kinakain. Yan, ito. Nare-record ba? Hmm. Masarap to guys. Kinakain nga yan sa, do, sa taas, oh. Kinain na ng mga kwan, ng mga ibon. Ito, tinabas nila, oh. Tingnan mo. Ito yun guys, oh. Ay, wala. Walang bunga. Maliit pa siguro. Hmm. May mga hilaw pa yan guys. So, hmm. Yan, hilaw pa. Yan, oh. Masarap to. Maasim na matamis-tamis. Tapos, ngunguyain mo yung kanya, buto. Na crunchy. Kasi kinakain naman ng buto niyan eh. Hindi naman niya na pan, tumutubo ano. Ay, walang, wala masyado. Pwede bang dumaan dito kuya? Pwede dumaan dito. Lusot niyan daan. May aso yata. Sige po. <laughs> Mahirap dun eh. Salamat. Maliliit.
Malaki.
Wala.
Wala kang kasama doon?
Na, mayroon doon, mayroon pa doon. Dalawa. Taga Rizal daw sila. Doon. At tatlo pa. May isa yung lure ang ginagamit niya. Dalag naman ang target niya. Ay, konti lang. Pinipili ko lang kasi.
Alright, alright, alright.